Daw eh.
Oo, yan. Tama.
Mukhang ito yun.
Okay ma'am, welcome po sa Las Casas Cafe Maribent. Ito po yung ating reception. Dito rin po tayo babalik ma'am for exit pass.
Okay. Mhm.
Then, ipapark na po yun sa parking area ma'am.
Yun.
Maghintay po tayo ng jeepney ma'am, downstairs po. Pero while waiting ma'am, meron po tayong welcome drinks po downstairs ma'am.
Oh.
Then, you can wear po tong wristband ma'am before you take a jeepney po.
Mm.
Kahit mamaya na lang po siya isuot.
Ah, sige, sige.
Pagsakay ma'am sa jeepney po ma'am, makikita po natin yung beach area. In case na gustong maligo ma'am, until 6 p.m. po. Then, meron po tayong inclusion po dito sa Hotel de Oriente. Ang hotel po natin is open hanggang 5 p.m.
Mm.
po. Self-tour po yun sa loob ma'am. Makikita nyo po yung mga wood mosaic, wood sculpture po doon, and paintings po. Meron po kayong balsa boat ride po. Until 5 p.m.
Mm.
siya pwedeng i-avail ma'am. Then, sa Casa Biñan po ma'am, meron po tayong tour guide. Ang tour guide ma'am, available po siya. The next tour guide na available is 2:30, 3:30, and 4:30 po ma'am.
2:30.
Bali, papakita niyo po itong white paper na ibibigay ko sa inyo ma'am para ma-avail po natin siya. Then, meron kayong consumable ma'am, worth 500 pesos ma'am.
Mm. Mm.
507 pesos. Pwede niyo siyang magamit sa Casa Biñan, Italian restaurant po siya, and Filipino restaurant po.
Mm. Mm.
Till 9 p.m.
Sige.
naman siya open po.
Okey.
Continuous po siya sa pag-ikot ma'am.
Okay, that's good kung gano'n. Thank you so much.
Sigaw lang kayo ng para ma'am para
<laughs> Sasabihan ko sila. <laughs> Thank you so much.
Thank you ma'am. Enjoy your day tour po.
Okay, have a good day.
Ingat ma'am.
Oo, 'di ba? So
Ito ba?
mm. Hello, we're here at Las Casas Filipinas de Acuzar.
Picture mo dyan ano.
Mm. Oh.
Okay na.
Oh, may jeep na, oh. Okay, go inside. Hi! Nakasakay ka na sa jeep. <laughs>
Dito tayo nag-picture na.
Magbalsa tour kaya tayo. Okay.
Vince, wag tatakbo.
Diyan makitid.
Oo nga, no? Mm. Anak. Eh, pababa eh. Sure. Hold me. Dito. Oh, you sit here.
3 o'clock po. Alin po yung show? Mga less than 30 minutes or more than 30 minutes lang din naman. Po, Quarry sa San Jose, replica po ng St. Joseph Cathedral. Ina-advise, hanap po sila ng forever. Pwede nang gamitin po yan.
Eh, eh. Yeah.
98 sa pagmamayari po ni Kapitan Fernando Vergel de Dios. At si Kapitan Vergel de Dios po, nagkaroon din noon ng dalawang total of 21 children. Ako, siyam lang po kasi sa kasamaan ko sa pagmamayari po ni Don Rafael Enriquez. Sino yung mga bisita na kumakatok dito sa ibaba? Pero nung mailipat po yung paaralan sa Padre Faura Street, Manila. At bukod po dito,
Ayun, hindi tayo pwede.
ginagawa po ito yung mga artist sa Las Casas. So dito po para lang po silang bumubuo ng isang 3D jigsaw puzzle. Na stone dito. Meron po taga saan?
Manila dapat ma, di ba?
Taga
We're going to Casa Lubao.
nandito po tayo. Kaya lang po na-phase out yung tranvia sa atin. Yung apat po, 3 bedrooms naman po.
Casa Lubao. Ah, dyan tayo galing.
Basta 3,000 po. Kaso, ang kapalit nun, kailangan tanggalin na
Kuya.
Itinayo po ito taong 1920. May pumigil po rito. Katotohanan, mapamahiin, ang photo walang kapalit ng color green ng pintura. Yung mga tao sa larawan, hindi lang mga in-house carvers from Paete, Laguna and Pampanga.
Vince.
Story Laging carvers si Mang Silita sa pamilya.
Salamin ng katotohanan.
Third generation na po sila dito. Banggero or banggerahan.
Ma!
Yung junction.
Ah. <laughs>
And then yung malaking building naman po, across the bridge. Kabang. Alabang, alab ng kabang. Po.
Alabang, alabang. Alabang.
Dito na po tayo.
Let's go on the
Marami po Spanish. Hindi naman po yung presyo. Province. So itinayo po yung bahay taong 1839 sa pagbabalik po sa ina ni Nanay Maria. Casa Haet Uno. And then si Jose Carlos po. Yan po yung Casa Mexico. From Mexico po.
Yeah, short lang. Oo nga dyan.
Apo, yan naman yung mga kahoy na bahay po. Ayan, so, yung bulada, siya ng tinatawag na bulada. Pamilyar po ba po yan? Pero good for 8. Apo, yung door po natin, nila finishing sounds po. Ayan, Casa Luna. From Luna La Union. So, meron po silang sariling ari-arian at sila lang. Apo, last house naman na po ito. Don't worry po. Dito nga rin po mga katutunan. Kaya kung ginawa nga po yun, doon naman po.
This is the Bulada.
And then dito pa lang po, so, basta sa loob. Yan po yung mga ilang antigong collection nila, Mr. Antigong salamin, coffee grinder, mga ilang lumang pinggan.
This is the Bulada.
Pero ito po mga tao sa larawan.
Bulada.
And then po, dito po tayo.
Let's go, Vince. Vince, hold my hand. Hold.
Ito pala yung ito kasi po mga antigong collection po yung nandito. Ayan, mga upuan na yan. Kita na hindi naman din po ganun kaluma. Or lang para
Oh, hold mo kay Daddy. O, hold ko sa hand.
typewriters. So yung mga brand sa cylindrical object na ito, especially for the women
bicycle.
nanakop sa Pilipinas, sa mga paggamit ng lalaki, tampipi pa rin.
Ah.
Apo, and then iba't ibang klase rin po ng plancha.
Oh.
Plancha de uling, charcoal nga po. Kasi sumunod dito, ito pong isa na to, na kung saan direct hit na ilalagay sa apoy. At dito niyo po makikita yung sinaunang toilet. Ayun, tama si Madam. Nila para mas mabilis mag... Wala, yun nga po. Filipinas de Acuzar, our pride in the past and hope for the future.
Picture. Dito tayo nagpicturehan yung tayong dalawa. Magbabalsa.
Ito tayo.
Kung lumakad na malayo.
Vince, halika rito. Vince, come here.
Kaya hindi na siya maglakad na malayo, sir. Yan. Yan na lang po. Yan. At ang walking tour, ito ay natural river. Kung saan talaga totally ang dating ilog na maliit ay pinalaki. Lumaki ito. Una, Jose Rizal na si Teodora Alonso. Nakuha talaga totally sa almost 95% sa kanyang original. Sa 95% kasama lahat ng gamit ng bahay at kasama na rin din dyan. Magalis kayo, bakbakin nyo, gawin
Si Mama.
yung mayari dito. Nandito po sila sa taas.
Na.
Gilid. Nais niyang makatulong. Kasi ng Batangas.
Oh.
Di ba? Pustiso sila.
Ah.
Tinatawag nila ito na remache. Ang tawag sa kahoy.
Don't do that. Si Soledad.
Isa po siyang beauty queen o carnival queen ng Batangas. Bilang beauty queen, Grandfather's Clock, ito yung buong kahoy na walang hati o dugtong na ginawa nilang lamis.
Grabe.
Di ba noon nauso yung kulambo, di po ba?
Mm.
Yung kulambo, makita ka man ng ganyan, ay swerte mo, may dugtong na, sabi mo. Pero ito, wala talaga isang dugtong o dikit na kahit isang piraso man lang.
Mm-hmm. Yeah.
Yan. Ito na lang siya ako na, hindi na original. Pero hindi siya ang tawag nila.
Mm-mm.
Tinatawag nila ito na comfort room. Bakit comfort room ang tawag nila? Nila ito na bonding moment. Doon sa nakalagay.
Asa.
Bakit maganda sa proposal, ma'am? Dali na tapos, napapagdak ko tumatay na.
Mm.
Red Vision.
UP, oo, yun. Wala ka ba?
St. Joseph. Kaibigan din ni Dr. Jose Rizal.
Ay.
Kung saan
Oo, ah.
You will get
Doon.
ginawa dito dahil masyado siya maliit, hinukay, pinalaki.
Yung ganon.
Ginawa ko siya 2010. Replika po ito ng ating
the hall.
Bataan, only 4 hours ang property. Sabi nila ang mga babae, magbusisi ito.
Oo.
Kasi makikita niyo, kaya nagkanya-kanya sila ng lipad. Yun nasa dulo, ako napupol, talaga totally, maayos na daanan papunta riyan.
<laughs>
Kaya na lang bahay na yan, makikita nasa harapan natin, ang kaya mga tinawag nila na Chinatown, gusali, ang mga hotel na sila mga balkonahe na ginagawa nila.
Ayun na, dadaan tayo.
Bago na ilipat sa Las Casas. Taboy siya, kasi kung mapapansin nyo, halos kamukha nila. Yan, ma'am. Ito na yung ating galing buong detalye ng bahay.
Ito yung hotel. Ano yung sabi nila? Sa Saginsin. Ha?
Talaga? Ganun pala yun. Thank you.